Okay guys, for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano natin malalaman kung pumasok nga ba yung load ng ating satlite box. Okay, so kailangan natin pumasok dito sa Chrome. Okay guys, sa ating cellphone. Kailangan natin ng internet. Then, i-search natin dito yung satlite web loading. Ayan guys, satlite web loading. So, click natin yan. Tapos dito guys, makikita yung prepaid load inquiry. Ayan guys, i-zoom natin guys. Ayan, prepaid load inquiries. Click natin yan. Tapos dito, so nagpakita na yung signal. Prepaid load inquiry, input account number here. So ilagay natin yung account number ng ating satlite box. Yan yung 8 digits o to 9. Okay, yung mga bago kasi ngayon guys, abot na siya ng 9 digits. Tapos submit natin. Dito sa baba, makikita na yung kanyang date. Ayun guys. So dito mo malalaman kung pumasok nga ba yung load. For example, nagpa-load kayo sa shop. Ayan guys, masi-check nyo kung talagang pasok yung kanyang load. So June 23, o 6:33 PM load account number will expire on July 23, 2024. Ayan guys. So kaya dito na loaded na siya. So ulitin natin yung steps. Ayan, yung satlite web loading. Then prepaid load inquiry. Click natin yan. Scroll natin pa sa taas. Tapos yung account number. Ayan guys. So dito kapag nag-check kayo, meron na siyang history. Ayan guys. Submit. Tapos scroll lang pataas. Ayan guys. So makikita mo na yung kanyang date. So ganun lang guys ang step kung paano natin i-check yung ating load ng satlite box kung pasok nga ba o hindi. Okay? So kung nagustuhan mo ang ating video, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated ka sa mga bago nating video.